You say that this is chocolate. This is chocolate. The other one is strawberry.
No, I like the strawberry chicken.
Yeah, you should tell me. You say this, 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 like that.
I like the strawberry chicken.
No, but you did not say that.
But you don't know. I don't like them anymore.
They don't say that. That's bad. You're bad, huh?
Oh, then.
With my hands, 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 my hands, hands, like what? What? Again?
Yeah?
Again? <laughs> What are you saying?
Babantay kayo YouTube, madam.
Po?
Nanonood kayo sa YouTube.
Ay, opo, kuya.
Pwede magpa-subscribe.
Ay, sige po, sige po. Ano po ano niyo, kuya?
Ano, Tata Felix?
Tatay Felix.
Imbis siya tatay, tata lang, tata.
Ay, opo. Ay, nagba-vlog din po kayo.
Opo, ma'am. Dahil kailangan eh. <laughs>
Ay, opo.
Wala, hindi na ako makapasok sa ganito eh, sa trabaho eh. fifty-nine ko na, kaya sumasabay tayo sa ako, generation.
Opo. Opo.
<laughs>
Opo.
Baka sakali, ma'am.
Opo, kuya. Ay, edi umaandar itong ano niyo, kuya. Itong <laughs> dito niyo.
<laughs>
Meron po siya.
Makikita nyo yung naka light blue na t-shirt na naka-sombrero.
Opo. Opo, meron po siya.
Pangalan nyo, ma'am?
Joanne po, kuya.
Ay, si Madam Joan.
Ayun, kuya, nakasubscribe na po ako.
Ay, basta nyo panoorin, ma'am, pwede.
Ay, opo, kuya.
<laughs>
Sige po, manonood po ako.
Sinama ko kayo. <laughs>
Opo. <laughs> You're gonna see later. This is camera. Video camera.
I cannot see.
Later, we will see it sa, ano, sa cellphone. Sa kanan po, kuya.
Opo.
Uy, ganda na. Dati pumunta ako dito, wala.
O, opo, baha po dati.
Tatlong ito.
<laughs> Panay pong baha dito.
Itong nakaraang buwan lang nga eh.
Opo, opo. Dito na lang po.
Ganda na.
Pinaayos na po.
Mm.
Ito po.
Thank you, Ma'am Joan.
Thank you po. Magbaon po kayo ng tubig. Mainit na po.
Oo nga, meron po, ma'am.
Ay, opo.
Thank you, ma'am.